Bali, ito na po yung ating harvest. Oh. Yan, yan po ay sa dalawang plat. Oh, yan. Tapos ito na po ngayon ang ganap sa ating ano. Ngayong umaraw na. Oh. Harvestin na rin ho ang ating kamatis. Oh. Bale yan po, maagang lusong po. Time check. three fifteen po ng umaga. Ayan, lusong na po tayo ng bukid. Bali, maaga po tayo ngayon. Harvest po tayo ng sitaw. three fifteen po ng madaling araw. Bale yan po, andito na po tayo ngayon sa bukid. Yan, maaga po tayo ngayon. Kumbaga, harvest po naman tayo ngayon eh. Ng sitaw. Oh. Gawa po ng kahapon, naghahula tayo sa oras. Uh, sana ay gabi po tayo harvest. Kumbaga, alas siyete ng gabi. Ah, alas, oh. Ngayon, oh, baliktad. Kumbaga, madaling araw naman. Nagahula ho kagahapon ay. Bali, ngayon po naman, andito na tayo sa bukid.
Aga ah. Nasa lubong. Bali, kung tutuusin po, uh, mas magandang mag-harvest po yung ganitong oras din. No? Basta ho yung sa gabi. Kasi nga ho, kumbaga, lalo na kung malawakan po yung ano, yung, ano sila eh, yung sitawan po. Oho. Kumbaga ngayon po naman, uh, dadalawa po kaming harvest. Si G M po ang kasama natin. Bali si G M po ay dito natulog sa bukid yan. Aga. Hmm. Ayan, maswerte yan. May, may biyaya pa. Oh. Yan po yung mga itik. Oh. Yung tatlong itik. Oh, meron pang itlog bago. Ba? Hmm. Ba, mainit pa. Hmm. Yung itlog ng itik. Sayang po yung ating itik. O sana. Kung tutuusin po at naging buhay pa yung itik natin, sana mga eight piraso. Oh, yan. Nakamiss, nakakamiss din po yung ano, yung ating itik. Oh. Ayan po yung mga sitaw natin i-harvest. Panalo to. Ah, dami rin ng kamatis. Eh. Narito po si G M. Eh, eh. Magluluto na. <laughs> Toy. Nagdadali ka na agad. Nag-harvest nga po si G M. Oh. <laughs> Kaagaw to eh. Ano rin? Sinaing na ba rin ito eh?
Hmm.
Kailan ka pa bagising?
Alas tres, sarado alas tres.
Aba, adi, tama-tama. Aba, naka, nakakapis. O, ito mo yung itik na itlog.
Talaga naman na itlog ah. Naka-harvest ka na ba? Hindi pa naman. Ha?
Hindi pa ako nag-init ng tubig.
May spot pa ba dito? Dito ko pala naiwan, ari. Yung, walang diyo. Wala pala. Ari. Ya, para makapal ang bunga uli, ano?
Kaya kasama, Kelvin.
Sulo. <laughs> Dadalawa. Ayos lang, ano?
Parang kung nabusisang ko si Kelvin.
Ay, di ako, anong pagkakamik? Ay, nagbablog ah. Dahil po sa oras ay, kaya madaling araw namin na babakbakan. Kasi po kung tutuusin, kita ga. Gusto ho ng mamimili yung sariwa, sariwang sariwa yung sitaw. Oh.
Kapal.
Ng sitaw ngayon. Bahal. Oh, sinaing. Bali dito po natutulog si G. Yung sili natin ah. Heh, sinampay. Ano to eh? Mas maganda sa madaling araw kaysa sa gabi. Ha? Bukod sa mabigat siguro, matigas ano? Yung parang may pagkatigas ano? Ah, kailangan pagkagaganda ng halaman sa madaling araw ay. Ito mga kamatis, buhay na buhay. Hindi lang ang sitaw. Ah, pagkakapal pati utoy ng bulaklak. Thank you God. Ah, talagang. Kung ano sipag ho natin, yun din ang sipag ng halaman. Oh, pagkakapal ngayon ng bulaklak. Arang yan, oh. Oh.
Hindi pa city.
Dampa City. Kakatuwa. Oh. Para namatay ang ano ng irrigation. Baka kaya. Ah. Pakakatuwa. Ay, ari pa pala yun. Akala ko. Gabi nga ay, walang diyan. Sa akin namatay na ay pala. Hmm. Kada bulaklak. Diyos ko po patatawarin. Salamat po. Ah, ah. Talagang katuwa.
Lahat po na ito ay pinagpapasalamat natin sa Panginoon. Mm. Ang dami ng bulaklak ay. Mm. Ngayon po ay hindi kadamihan ang aming harvest, pero sa bandang pagsunod palagay ko ay medyo madadagdagan. Gawa ho ng nung nakaraan, medyo manipis talaga ang harvest. Nawala po yung mga talbusan, pero ngayon nagbawian uli. Para bumawi lahat. Ano ito eh?
Oo.
Oh. Parang bumawi.
Pinagpapala pa rin.
Oo nga, buwinas ay. Baka po tayo maka tatlo hanggang apat na bandel po ngayon. Oh, yan ang ating katotohanan. Ni, ba? Talaga nga naman si Mimi. Hmm. Aabuti na po tayo ng ano nito. Ng araw po ba? Alas tres. Siguro is, abot tayo na liwanag nito.
Abot.
Panigurado, dadalawa tayo eh. Nung minsan ho, kadalasan kami anim, lima. Pero ngayon dadalawa. May mo na yung kaagam rin na ba? Uwi!
May mataba pa. Ano ba ito? Talaga nga naman. Buenas tayo nito. Hmm. May nakasubaybay po pala sa atin. Ayan, kita po ba ganun? Ibon. Hmm. Pugad po ng ibon. Oh. Ito po. Talaga nga naman, no. May nakasubaybay po pala sa atin na ibon, oh. Pugad, di ko lang ho alam kung may ibon siya. May pugad utoy, oh. Pugad ka ng ano, maya. Oh. Buenas. Shhh! Nag-aaway ka yung pusa. Ah, magad maka, no? Mataba. Ano po si G M. Time check. three forty po ng umaga. Bali, ito na po yung ating harvest. Eh. Yan, yan po ay sa dalawang plat. Oh, yan. Tapos ito na po ngayon ang ganap sa ating ano. Ngayon, umaraw na. Oh. Harvestin na rin ho ang ating kamatis. Oh. Parang hindi na rin ano, kumbaga gaano naka-recover yung mga ano, kahit po magkapatubig po ba. Oh, talaga ho nasa katawan na. Siguro yung tayo nakabonit. At gawa ho na naso, naso ko ba dun sa ano? Naso ko sa sa garne po. Yan, kumbaga pag nakasombrero malapad ay na ano, edi magbonit ga. Bali yung anong tawag dun?
Si yung kamatis ho ay siguro bay may punggus oh. Pero yan po ini-spray din natin. Siguro pag tag-araw po may lumalabas din ng mga sakit kaya ho namatay kahit ho diligin natin or patubigan. Oh, yan. Nandun po yung isang ano natin, yung isang timbon. Yun, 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 yun. Tapos ito pa oh. Yan na po ang mga harvest natin. Oh. Yan pa po. Oh. Apat na timbon na pala ito eh. Apat. Yan na po. Oh. Kami po yung dalawa ni J M. Final na uli. Oh. Ba, time check nga pala nung oras na ga. Maginhawa po ang ano ngayon. Kumbaga, pakiramdam ba? Malamig-lamig pa. five twenty-nine po ng umaga. five twenty-nine. Eh di nakailang plat pa lang kami. one, two, three, four, five. Limang plat pa lang pala. Lima, R P twenty plat. Ay, nagsimula tayo three. three ano nga? three thirty ano. Palagay na four thirty. five thirty, dalawang oras na po pala. Ah, tayo pala din ay aabutin din ng araw, ng init. Ay tama oh. three thirty. four thirty. five thirty, dalawang oras na po. Aabutin din pala tayo ng matagal dito. Yun atin pong aanuhin na. Ito po yung mga harvestin natin. No? Ginaling po naman at kumbaga marami rin nga ay kaya medyo matagal. Oo. Baka po naman nakaano na tayo. Kulang-kulang na apat na bandel na po yan. Hmm. Araw-araw trabaho. Ganito po naman tayo. Kumbaga kahit kayo po siguro yung mga may mga trabaho talagang maaga rin kayo magayak. Oh. Habol po naman namin din eh, kaya kami maaga para hindi abutan ng init. Na yung fresh na fresh yung ating ano sitaw. Ang ating kamatis. Oh. Laki-laki na rin. Chew. Psst. Psst. Mm.
Kami po naman nakapagkape na. Oo. Kaya tayo may laban na. Meron na rin sa bubungan. No? Pailang harvest sa K G M? May dose na kaya?
Ah, meron na.
dose, al-, alin man doon, ano, dose or fourteen. Basta nag-range po yan dyan. Ah, kapal oh. Malakurtina naman ay. Oh. Yan, kaya ho tayo nakabunit ay suko ba? Nasuko.